Araw mga lods, for today's video na natagalan tayo sa pagpagawa nitong kuan kasi pumunta pa akong sentro sa Panabo para makapagpagawa ng rubber dumper. Yan, naikapit na. Kumbaga lumabas yung kuan. Sa mga ganitong sistema mga lods, kapag nagpapa-DIY ka, instead kasi bibili pa ako sa KTM Davao, sobrang layo. Hindi pa natin sure kung meron man sobrang mahal. Eh, ba, siguro nasa mga 1,000 plus. Eh doon, bayad lang akong 300. Pinakabit ko na sa kanila tong ano, yung sa hub ng sprocket. So, naikapit naman pero lumabas yung ito. So, dapat wala yan. So, pag ikakapit natin dyan, talagang napakahirap ito. Kaya, ipopost ko na lang. Kasi talagang ang hirap pag pasok sa mga ganyan. Matatagalan pa yan. Okay? Kaya post muna natin. Hanggang dito na lang mga lods. Or, ay, hindi pa. Baga, post lang natin para may pasok natin ito ng maayos. Okay? Kaya post lang saglit.